Good morning mga guys! Merry Christmas! Ito naman po, magpapakain na po ako ng aking mga baby dog. Ito po yung kanilang pagkain ngayon. Kasi kagabi guys, hindi nila nakain kasi natulog yung aking mga baby dog. Ayan po. Maglalagay na po ako ng kanilang mga pagkain. Yung dalawa kong babae mga guys. Dito muna nak. Abe! Wag bumaba ka. Ay, hindi yan sa'yo. Isa. Oh, ayan po guys. Ilabas ko muna yung dalawa kong babae. Hindi ka na S. Ito yung sa'yo S. S. Hindi ka na la. Oh! Nahulog ka na! Jesus! Halika na, nak! <laughs> Si Clay Clay, butterfly! Ayan po, malapit nang nahulog si Clay Clay ko sa kanyang kulungan mga guys. Sobrang excited. Dito na kayo anak ko. Oh, ayan po guys. Mag, mag ayusin nyo yung nak. Ayan po, mahulog kayo ah. Ayan po guys. Sobra, sobrang tuwa ng mga aking mga bibi. O, dito ka Tuy-Tuy ko. Kay Tuy-Tuy pa muna yan anak ko. Huwag ah, maghintay kayo ah. O, Toy, diyan ka anak ko. O, Inso! Dito ka na anak. Yung aking bulag. Halika na, Inso. Hindi yan sa'yo. Yeah. Mm, yan, yan, yan. Yan, oh. Ayan po. Oh, halika na dito, Amir. Amir, kay Amir yan. Kay Amir yan, Abe. Kay Amir, kay Amir. Mm, ito sa'yo, Bibi. Ayan po, natapon yung tubig. Oh, Do. Saan ka na ko? Dito ka na lang. Halika na. Dito si Macdo. Oh, ayan na. Yan po. Nakadamit, nakadamit din guys ang aking dalawang mga makukulit na ba, mga babae guys. Nasa, pag oras ng kainan guys, sobrang ingay nila mga guys. Mahulog ka S. Ganyan ka anak ko, ganyan. Ayan po. Kumakain na yung aking dalawang tabis-bis na mga babae. Ano kulit? Ayan po guys. Ayan po. Ayan po si Inso. Yung aking bulag na baby dog. Ayan po guys. Ubusin mo yan, nak.
Tuwang-tuwa yung aking mga baby guys. Ayan po.